Ang patuloy na pagbabanta ni President Vladimir Putin laban sa Ukraine ay lalo umanong tumindi ngayon matapos siyang dumalo sa isang ginawang nuclear exercise ng kanyang mga puwersa. Iniulat ito matapos maitala ang maraming pagsabog noong Sabado at Linggo ng umaga sa sentro ng siyudad ng Donetsk na kasalukuyang kinokontrol ng mga separatista na matatagpuan sa eastern Ukraine. Ang pinagmulan ng mga pagsabog ay hindi umano malinaw at hindi rin nagbigay ng agarang komento ang mga otoridad ng separatista o ang gobyerno ng Kiev. Iniulat ito habang naglabas naman ng babala ang Secretary General ng NATO na si Jens Stoltenberg na ang buong mundo ay dapat maghanda sa isang malawakang pag-atake. Sinabi niya sa isang German broadcaster na A R D na ang bawat indikasyon ay nagpapahiwatig umano na nagpaplano ang Russia ng isang ganap na pag-atake laban sa Ukraine. Marami din umano mga bansa ang sumasang-ayon na ang panganib ng isang pag-atake ay napakataas. Nauna nang inanunsyo ng mga leaders ng pro-Russia na separatista ang isang general mobilization ng kanilang mga puwersa sa pinagtatalunang teritoryo ng Ukraine habang patuloy na tumitindi ang tensyon. Sinabi naman kahapon ni U S President Joe Biden na siya ay kumbinsido batay sa kanilang nakuhang intelligence report na napagpasyahan na umano ni Russian President Vladimir Putin na salakayin ang Ukraine. Noong nakaraang araw, lumabas ang ulat na mga Russian forces ay nagsimula ng magsanay, kabilang na ang pagsubok sa kanilang mga ballistic at cruise missiles sa gitna ng tumataas na tensyon sa kahabaan ng border ng Ukraine. Sinabi naman ng tagapagsalita ng Kremlin na si Dmitry Peskov na mga pagsasanay ay bahagi ng isang regular na training process ng kanilang mga tropa at maaari umanong makilahok mismo si Russian President Vladimir Putin mula sa isang situation center.
Ayon sa isang Russian news agency na R I A, inanunsyo ng Kremlin noong Sabado na mga pagsasanay ay nagsimula na. Sinabi naman ni U S Defense Secretary Lloyd Austin na mga Russian forces ay nagsimula ng kumilos at unti-unting lumalapit sa border ng Ukraine. Sinabi ni Lloyd Austin na umaasa ang Estados Unidos na si Vladimir Putin ay aatras sa bingit ng isang malawakang gulo, ngunit sinabi rin niya ng isang pagsalakay sa Ukraine ay hindi umano maiiwasan. Inanunsyo ni Vladimir Putin noong nakaraang linggo na ang Russia ay magsasagawa ng mga nuclear at ballistic missile exercises bilang pagpapakita ng puwersa at pagbabanta sa mga Western countries na ang Russia ay hindi magdadalawang isip na salakayin ang Ukraine. Personal na pinangasiwaan ni Vladimir Putin ang mga pagsasanay mula sa Kremlin habang ang Russian Defense Ministry ay naglabas ng mga footage na nagpapakita na nagsagawa ito ng isang test launch ng kanilang Kinzhal hypersonic missile. Samantala sa ibang kaganapan naman, nagkasundo si U S President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida na pigilan ang lumalakas na impluwensya ng China sa isang virtual na pag-uusap noong nakaraang linggo at parehong kinondena ng dalawang bansa ang mga ginawang missile test ng North Korea habang iginiit naman ni Biden ang kanilang commitment na protektahan ang Japan. Sa isang video meeting na tumagal ng humigit kumulang isang oras at dalawampung minuto, pumayag si Joe Biden na bumisita sa Japan ngayong taon para sa isang summit ng Quad, isang grupo na kinabibilangan ng bansang Australia, India, Japan at Estados Unidos ayon sa pahayag ng White House. Ginawang prioridad ni Joe Biden ang pagpapanumbalik ng mahalagang ugnayan ng Washington at Tokyo mula nang siya ay manungkulan eksaktong isang taon na ang nakakalipas kasunod ng pagkwestiyon ni dating U S President Donald Trump tungkol sa benepisyo ng pakikipag-alyansa ng kanilang bansa sa Asia at Europa. Pagkatapos ng pagpupulong na ginawa sa pamamagitan ng isang video link, nag-tweet si U S President Joe Biden at sinabi niya na isa umanong karangalan na makipagkita kay Prime Minister Kishida upang higit na mapalakas ang alyansa ng Estados Unidos at Japan, ang pundasyon ng kapayapaan at seguridad sa Indo-Pacific at sa buong mundo.
Karamihan sa kanilang pinag-usapan ay ang tumataas na strategic challenge mula sa China na naging dahilan upang mabahala ang maraming bansa sa rehiyon dahil sa pagiging agresibo nito sa isla ng Taiwan na kung saan itinuturing ang sarili nito bilang isang independent state, ngunit patuloy na iginigiit ng Beijing na bahagi ito ng kanilang soberanya at kung kinakailangan ay handa umano silang gumamit ng puwersa upang mabawi ang isla. Sinabi sa pahayag ng White House na the two leaders resolved to push back against the People's Republic of China's attempts to change the status quo in East China Sea and South China Sea and also underscored the importance of peace and stability across the Taiwan Strait. Nagpahayag din ng pagkabahala si Biden at Kishida tungkol sa mga ginagawang aksyon ng gobyerno ng China sa Xinjiang Province na kung saan inakusahan ng Estados Unidos ang komunistang bansa ng mga pang-aabuso sa mga Uyghurs at sa Hong Kong.